Good morning, good morning. Ako ay namalengke sa Biñan. Tuwing linggo namamalengke kami. Ito ang aking pinamili. Lilinis ako ng pinamili. Grabe ang tao sa Biñan.
Sabi niya,
Pag naulan.
umulan na no.
Oo.
Hindi ko nararamdaman mo lang.
Lakas ng ulan.
Lakas.
Mm. Videoan ko lang. Ang pinamili namin sa Biñan. Dami. Namalengke kami. Pag linggo, namimili kami. Budget sa isang kinsenas.
Sakit ang braso ko.
Lilinisin ko muna. Yung karne. Hindi ko mailagay. Init na yata ang tubig. Ang init ako ng tubig yan, tiya.
Wala pa pala na
Sala nga ako. Hindi ko mailagay ito ayos.
Hindi ko mapunta ko, nagawa ang ganyan.
Yan. Punta lang linggo. Hello, pon-pon mo tiya. Nililinis ako ng pinamili. Vlog ko lang.
Okay.
Hmm. Linis tayo ng pinamili na sa Biñan. Budget. Para ano, isang kinsenas ang budget ito. Magkape ka na, tiya. Ha? Ah, wala pa palang tubig.
Kakape na nga sana ako.
Naglilinis lang ako ng pinamili ko. Aray ko. Hindi ko may kabit-kabit itong aking ano, stand. Bakit ito ay ikabit? Ayan. Ayan. Okay. Ano tayo sa baboy para diretso luto na. Hindi na ako nag-ano.
Ah, dito pala nakulo.
Lapit na kumulo yan, tiya.
Ay, yung ganyan.
Init na nga ako. Sabi ko magkakape nga din. Nagkape kami kanina ni Bira, alas tres kami gumising.
Sabi naman.
Namalengke nga kami, di ba? Kasi pagkatanghali na, marami pa akong gagawin.
Alas tres kayo gumawa.
Oo, alas tres ng umaga. Madaling araw. Nagising ako two thirty. Eh, para maaga maka, ano. Lalaki naman kasi maghiwa. Doon pinapahiwa ko nang ang laki pa rin. Baboy. Kaya ang tagal. Pag malili, malalaki ang hiwa, matagal man, ano, matagal lumbutin. Hindi ko tuloy alam kung ano lulutuin kong ulam ngayon. Ayan, kulo na. Kuhanin mo lang yung kapit. Yan ka na magpim. Madudumi ng ano mo. Sasalin ko.
Inaayos ko yung natira dito.
Ha?
Inaayos ko yung natira dito.
Marami yan dyan na. <laughs> Hindi kinain mo.
Yung pusa niyo ba, ano? Hindi pwede kumain ng kung ano-ano.
Pagkain ng tao. Yan, di mo nakain ng pagkain ng tao yan si Rizzo. Cat food ang kinakain niya.
Ah, yun lang. Eto isa, kulay puti.
Nakakain din pero hindi na masyado.
Hmm.
Sanay na sa cat food yan.
Kasama na lang.
Kaya kahit iiwan mo ng pagkain dyan, hindi nawawala.
Hmm.
Sila kumakain ng pagkain ng tao.
Yung aming pusa, kahit na kumakain ng cat food.
O, magkakape ka tiyaw, oh. Kape ka.
O, yung pusa pala nila.
Kaya malaglag yung cellphone.
Teka, tatapon ko ng kape. Di maglalaba ka pa.
Maglalaba pa ako, kaya nga yung minamadali ko. <laughs> Pag nakasalang na yung ano, ganyan ang trabaho pag linggo.
Ay, bunot na pala.
Oh, may, eh na, pero baka mahulog ang cellphone. Ako na.
Sasalin ko lang.
Nasalin ko na, tiyaw.
Ah, nasalin mo na agad.
Oh, ganyan ako kabilis. <laughs> Wala akong sinasayang na oras.
Nagugulat ako.
Ganyan ang kabilis tiyaw magtrabaho. Walang nasasayang na oras sa akin. Maano sa akin ng oras. Habang nakasalang ang ano, ulam, sasalang ko na sina, ano, nilaban.
Ah, oo nga, habang ka nagluluto.
Ganyan ako pag nagtatrabaho. Para pag natapos ba, sabay-sabay siya.
Oo. Naikot ang washing, no?
Mm-mm. Walang nasasayang na oras. Kaya lang inuna ko muna yung pagkain ng aso. Kasi una silang kakain kaysa sa tao.
Nagluto ka muna, no?
O niluluto yung ulam nila.
Ah.
Maaga kami namalengke sa Biñan talaga. Gawa ng... Buti nga tumila yung ulan. Naisip ko nga, eh, naisip ko si Berna.
Oo nga.
Sabi ko na ako, pahirapan kaming mag mamalengke. Mababait talaga ang Panginoon, no? Tumila yung ulan.
Hmm, dito ko muna ilalagay ito.
Diyan na muna yun, baka mahulog pa. Ganyan kayo mamili sa Biñan. Maramihan na kasi malayo. Binabudget ko.
Maganda yung ano, mamili sa Biñan pag may sasakyan ka.
Pagka bibili kasi daw, dapat talaga pang maramihan na.
Oo.
Kasi kung bibili ka paunti-unti, sayang yung ano mo, lakad.
Mm. Kaya nga.
Sayang yung lakad mo.
Yung mga, mga tindera dyan sa Balibago, palengke, doon namimili ah.
Hmm. Kaya, oh, ganun din kami.
Madaling araw din sila mamili.
Ganyan din kami. Gawa na kailangan talaga yung budget ng isang ano, ng maramihan na. Kapag namamaling akala may handaan. <laughs> Isang kinsenas pala.
Pagdating ng handa, ng lutuan, o luluto na lang.
Hmm, ganun ako. Hindi yung araw-araw mag-iisip ka, ano ulamin, ano ulamin. Oh, at least may lulutuin ka na.
Mm.
Sa budget na yan.
Maaga pa lang, mamimili na.
Yung pagkain ng aso.
Oo.
Dito natin kami nabili.
Ha? Tumulo.
Ay.
Lalo na
Ano yan?
basa sa sahig.
Basa sa sa'yo? Bakit?
Tumulo eh.
Ay, yung map.
Tumato.
Sa kusina, ate, ah. Yung map.
Hmm.
Mahal ang isda ngayon.
Eto, nahanap ko.
Ayan.
Basa yan.
Ewan ko sa Balibago kung magkano ang kilo ng isda. two hundred ang kilo sa Biñan nung ano, galunggong.
Ah, two hundred. Kaya naman nataas ang galing mo na.
Mm.
Yan na pareho, two hundred.
Mm.
Hindi nagbabago. Pag ano, hindi na, sarado mo ito two hundred.
two hundred ang kilo ng isda.
Mm-hmm. Tilapia. Na ano lagi yan ah, sa T V.
Ano? Tilapia. Yung talisay.
Sa T V. Hmm.
Adan kasi ang magbabasura kaya kailangan na yan itong ano.
Hasang-hasang. Hasang-hasang ang ulam.
Anong hasang-hasang?
May lapad.
Hasa-hasa?
Ah, oo.
Hasa-hasa? Hasang-hasang? <laughs>
<laughs> May lapad siya.
Hasa-hasa ba?
Mm. May alam yan.
Di ko kasi nga kilala yung ibang isda, kaya alam ko lang bilhin. Basta nagustuhan ko, bibili ko kahit na hindi ko alam yung anong pangalan.
Ako nga hindi ko alam yung isda maya-maya. Ano ba ito?
Pag mayaman na isda yan eh, mga binibili ko lang na isda ay mga pangmahirap.
Mm. Ang mga mayayaman, yan, yan ang binibili, maya-maya.
Kasi lang kaya kong bili. Galunggong, tilapia, bangus.
Talakito.
Mahal yan, mga pang...
Talakito. Mura-mura talakito sa lanay.
Ano ba itsura ng talakito?
Ha?
Ano ba itsura ng talakito?
Lapad siyang mahabang malaki lapad.
Ano?
Masarap yun.
Ang alam ko lang na isda na yung binibili ni Ate Pat, yung... Ano ba yun?
Medyo kulay puti ang ano, medyo gray ang kulay niya.
Nalimutan ko na, palibasa hindi ko sana ibilin.
Mm.
Sila si mahilig, may masasarap na ang isda. Sige kami. Kami basta isda, sige. <laughs> Basta may laman.
Di ba may isda pang loro ba? Tawagin? Yung iba-iba kulay?
Hindi ko alam yan, tiyaw.
Yung iba-iba kulay? Hindi nga alam kung loro.
Loro. Ano ba?
Hindi ko nga alam kung loro tawag doon.
Yung iba bang kulay? Ano bang kulay nun?
Oo.
Hindi ko alam.
Para din loro kulay.
May green-green?
Oo, may green, may may pink.
Hindi bisugo. Ano ba yung bisugo?
Eh, di ba kulay pula, medyo mapula lang ang kulay. Maliliit lang naman yun.
Ah.
Ay, yung loro, malalaki. Malaki kasi kaya kaya ko ito.
Kada linggo talaga ganun trabaho ko, namimili. Hindi ko talaga alam kung anong lulutuin ko yung ulam.
Ano, lulutuin?
Ay, pag-adobo ko na lang si Mat. Nagsisigang na lang ako ng sinigang.
Hmm, biscuit mo. Pwede naman yung biscuit yung tilapia.
Bistik ng tilapia.
Mm-hmm. Parang biscuit na baboy. Saan ba asukal? Ito.
As ayun, asukal ate aw. Ayun na nailagay ko pa sa ibabaw.
Saan? Ah, doon sa ba?
Ay, labas sa timpla kasi kanina. Sige.
Hmm.
Ano ba ito? Mm-hmm. Ito yung mga gulay na pinamili namin. Ayan. Yan. Ang pang-ulam ng aso ito. Gulay ng aso yan. Ito yun.
Kaya siguro sobra sa kasi.
Mura na ang kamatis ngayon. thirty na lang ang kilo. Dito sa amin, sa Laguna. Pinamili ko na pang maramihan. Pinamili ko sa Biñan. Ano pinamili sa Biñan?
Today's game will be anything we've seen up until now.
Bumibili ako duguan ng aso.
The short version of it is, we'll have to establish a lead.